Good morning mga ka-agri. Ah, karon good news kay taron kay daghan na kaya to ang mga tanom na munga ug namulak pod. Kasi ning talong. Bulak na pod siya daghan, tapos kay na-spray naman ako niagi. Di na po siya mga bunga po dagdag na. Basta niya atong batong, ang palaya. O ang pinaka good news jud karon gahapon mga ka-agri is kumusta ang atong pabo. Na siya mga bagong baby chick. <laughs> Tara mga ka-agri, pakita na ako sa inyo ang pabo na namusa. Hindi siya no? Ayan mga ka-agri oh. Baby chick natin. Oh. Diba? Di man nakabuok piso yung nagdala sa ato ang inayan. Tapos napa ay napa ay isa naglumlong sa taas, tapos napa ay manok din ng itlog. Ayan mga kadili. Og ka-agri. Uh, karon na uh, atuang kuan ron is task next task kay padayon nato atong paglimpyo o ang atong pag tanom sa ampalaya. Mga agri, ang atong buhaton ron is magpunla ng ampalaya para makatanom na ta og ampalaya. Kay murag dugay-dugay na ato ang gihimo na pagpayag, ang upod nato nagkakatay na. Kaya sugdan na pud nato og pagpunla ang ampalaya. Ang una natong himuon, mokuha og dahon saging mga ka-agri. Kay mao man nato ang taktik sa pagtanom, wala man tay katong seedling tray, di dahon saging. Mga ka-agri, dara na tong dahon natong gikuha na dahon saging, mao ni atong gamiton paghimog punla. Ano siya mga ka-agri oh.
Tuyokon lang. Tapos tulo. Ano mga kaagri. Ano na siya. Mura siya baso-baso ana. Tapos sudlog yuta mga kaagri. Na duot. Para kaning lock di ah, mo na imo kuan. Duot lang diya. Hindi mataktak ang yuta. Ah, mo na siya. Dagdagan na pud nimo. Mana finish product mga kaagri ana ra. Nato diri dayon. Hello mga kaagri, tapos na po tayo magpunla ng ampalaya. Next na naman po natin ay mag-abono ng ating mga talong. Ayan. Abonuhin po natin ang complete, complete fourteen ng ating abono para mas dumami pa yung bunga at yung kanyang udyok mga kaagri.
Good morning mga kaagri. Manata sa pag-abuon, no? O manata sa pagpunla sa ato ang ampalaya. O diri na lang pod. Happy farming.